What's up guys? Pakita ko ngayon sa inyo kung paano magtrabaho yung tinatawag nilang labay, ano? Yung pangpatag sa lupa or pangpantay sa lupa bago nila sabuyan ng binhi ang palayan. So tara. So ito pala guys ang tinatawag na labay, ano. Ayan. Ito yung pumapantay dun sa palayan bago sabuyan or taniman ng palay, ano. Kung nakikita nyo guys, may spike. Ano, ito yung magpapantay ngayon guys sa lupa, ano, para yung medyo umbok, papatagin niya. Tama itong mga spike na ito. At saka yung kahabaan ng tatawaging labay na to. Ayan. Talagang papantayin niya yan guys. Yung kalupaan. Ayan, katulad niyan guys. So dito, kung nakikita nyo may tubo, ano. Dito binabaon yung handle para ma-control mo kung medyo nakabaon yung spike or medyo mababaw lang, ano, yung baon. So itong magdadala niyan, sinusukluban nila ng ano to, ng kahoy na hawakan. Tapos ito, nakikita nyo may tali, ano. Ito ngayon nakakabit dun sa kuliglig, ano. Bali dalawang tali yan, itong isa. Ayan. So pag hinila ng kuliglig to guys, kakalad ka rin niya ngayon yung labay na yan. Ano.
Hanggang sa hihilahin niya ngayon yan guys. Hanggang sa ganun ang pinakatrabaho niya. Ano, papantayin niya yung lupa na yan. Bago sabuyan ng palay or tutusukan ng palay. Ayan guys. Ayan guys, nakikita nyo, no? Ganyan kahirap magtrabaho ang labay. So hindi kaya ng isang tao yan guys. Kailangan may nagko-control dun sa kuliglig at may nagko-control dun sa kanya, sa labay na yan. Ayan, makikita nyo, pantay na pantay guys. Ganyan ang purpose ng labay. Ayan. Kaya ginagamit ng at importante din sa mga magsasaka yan, yung labay na yan guys.